Nagluto kami sa kalagitnaan ng dagat. Wow, ang sarap, fresh na fresh. Dito nga pala guys, bumili muna kami ng gasolina ni Tito dito sa Talisay, dito sa bayan ng Maangas, presentasyon.
Para
Ito nga po pala si Pai Ingo, nakakasabay namin siya sa lawod. Dito ay pinapakita niya sa amin yung kaniyang pamain at mga nylon. 64 pesos lang nga po pala yung isang litro sa kanila, kaya 3 litro lang po ang aming binili. At dito nga po ay inire-ready ko na yung aming mga dadalhin na gamit.
samahan nyo kami guys. Maglalaot ulit kami. Saing na kami guys. Tapos yung ulam namin, doon na lang kami magluluto kung anong mahuli namin. Sasabawan namin guys. Dala kami ng, dito namin ililipat yung kanin kasi magluluto kami ng ulam dito sa kaldero. Tubig namin dalawa at yelo. Sangkap. At ayun, balot na balot tayo guys. Galit na galit na kasi yung girlfriend ko. Sabi niya sa akin, ang itim ko na daw. Hindi ko daw siya sinusunod, sabi niya. Dito guys, yung mga mangingisda kapag sila ay dadaong, kapag tumulong ka sa pagbuhat, bibigyan kanila ng pangulam. Oh, ganun kababait dito yung mga mangingisda. Ang tawag doon ay baruri. Tignan nyo guys, oh, yung mga isda lang dito, oh, sayang lang. Nandito lang sa gilid, yung kaputol na to. Pwede na to maging ulam ah. Paksiw na to eh. Ito yung tinatawag sa amin na ano, aswang na isda. Dito naman, ang tawag dito ay langkoy. Pagkaganda ng panahon, mga kaoye, sana marami kaming mahuli ngayong araw. Ubas. Ano yan? Boyo. Boyo, tabako. Boyo, tabako.
Pag walang ubas, mahina ang buhay.
Le. Hello guys. Unay. Yeah. Tito Michael. Kadakol. Ay si Tito Michael oh. Ang mga anak nila ay sinasama nila sa laot para makatulong din sa pangingisda. Ayun guys, so kung mapapansin nyo, ang isang motor ay dalawang tao ang sakay.
At dito nga po ay mag-uumpisa na kaming maghulog ng aming banwit.
Unang hulog. Unang hulog. So ano'y ano call? So ano'y napamaon. Subad. Yeah. Subad si Papa. Pinukol. Gadan.
Nakahuli nga po pala ako dito ng isdang parang matangbaka ba yung tawag dito? Ewan ko ba, hindi ko pa alam yung ibang tawag sa isda at sa mga itsura, hindi pa ako pamilyar. At dito ay naboring na kami, kaya mag-aalas 12 na naisipan namin magluto.
Mag-ano tayo, magluto ng ulam.
Hiniwa na dito yung tulingan guys, papaksiwin namin yan gamit yung suka at mga sangkap.
Fresh na fresh. Ano?
At pagkatapos mahiwa guys, hinuhugasan na namin dito sa dagat.
Diyan na yung hugasan.
Sa itsura pa lang ng paghiwa, natatakam na ako guys. First time ko nga po pala Magluto ng ganito at kumain dito sa kalagitnaan ng karagatan. Habang naghihiwa si Tito at dito sa katabi naming bangka ay may nakahuli po guys, oh.
May subad. Ay, matindi. Maurag magpasait.
Nakahuli po siya ng tulingan. Ayun oh. Effective po kasi yung pamain niya, dilis.
Tulingan.
Sa amin po ay yung suano, yung makalumang pamamaraan ng pamain ng isda.
Dalawa natin. Dalawa lang.
At dinagdagan nga po pala namin yung aming lulutuin na maliit na tulingan.
Isa dito, sa dito na yan.
Wow! Hiniwa sa tatlo guys. Isa na lang nga pala yung natira sa aming isda kasi yung dalawa po ay niluto namin pang tanghalian.
3 piraso pa lang huli ng ulam yung dalawa. Isang sangkap natin.
At kinuha ko na nga po dito yung aming pangsangkap.
Oh. Pera.
Yan, palagi na lang po sila nakakahuli.
Anay.
Mabilis po sila makahuli.
Masirot.
Ganyan po kabilis manghuli kapag yung pamain nyo ay dilis.
Matibay.
Hiniwa na po ni Tito yung bawang.
Sangkap. Break time.
Dami-dami ang bawang para masarap.
At inilagay na nga po yung bawang.
Luto na pa magluto. Ang gamit mong panluto, ano yan? Homemade. Nasa lata lang ang gasolina, ano? Malasa yung gasolina.
Then, naulan iya.
Ayan naman ang sibuyas.
At dito ay hiniwa na din po yung sibuyas.
Sarap.
Pagkatapos hiwain at agad nang inilagay.
Ubusin na natin.
Sangkap.
At syempre, huwag natin kakalimutan yung paminta. Inilagay na po yung mahiwagang pampalasa.
Tudahan tangkakan. Ano?
Naglagay na din kami ng magic sarap para mas sumarap ang ating luto. Suka para sa un-un na luto. Yan, paksiw. Inilagay na ng uncle ko na yan. Sobra na sarap yan. At syempre, huwag nyo kakalimutan maglagay ng asin para iwas UTI. Naglagay na rin ng luya, pampawala ng langsa. At dito nag-uumpisa na pong lumiyab ang gasolina. Nilagay lang po yung lata sa gitna. Habang nagluluto kami dito guys, yung iba naming kasabay mamingwit ay kumakain na, yung iba naman ay nagluluto pa lang. At dito nga po pala ay luto na ang aming tanghalian guys. Wow, napakasarap, napakaasim. Kung anong sustansya ng isda, yun din yung makukuha namin, fresh na fresh. Hindi katulad sa syudad guys, formalin na yung malalasahan nyo. Para hindi masira ng ilang araw yung isda, kung hindi babad sa yelo, tinuturokan ng pampatagal, masira. Tara guys, kainan na. Grabe, ang sarap. Iba din yung pakiramdam kapag dito kayo kakain guys. Napakasarap sa pakiramdam. Lalo na ngayon ay nasanay na ako sa medyo maalon na dagat. Hindi na ako nahihilo. Pagkatapos namin kumain at diretso na kami sa panguhuli ulit ng isda. Mawawala yung pagod mo kapag nakakahuli ka.
Yung pangalawang huli ko dito guys, baliktad guys oh, nasumabit lang siya sa buntot. Pagkatanggal ng nylon, nilagay ko kaagad siya sa styro. Basta ang saya guys, hindi ko maipaliwanag kung gaano kasaya dito panghuli ng isda. Marami man o konti yung huli, at least nag-enjoy ka. Kung mapapansin nyo guys, puro tulingan at pulang buntot at matang baka lang ang ating nahuhuli kasi yun po yung panahon nila. May panahon din po yung mga malalaking isda yung nahuhuli tulad ng bangkulis, malasugi, lamadang, tangigi. Malapit na po pag tag-ulan, yan malapit na mag-December. Abangan nyo ang mga malalaking isdang mahuhuli namin. Sunod-sunod po yung aming huli. Sunod-sunod din po yung hindi namin nahuhuli. Nakakatakas po kasi guys.
Huwag na buhay-buhay, guys. Gabi na.
Yan po si Pai Ingo. Sabi niya, wag nang buhi-buhi guys. <laughs> Kasi gabi na. Kailangan na pong makadami.